Hello, magandang magandang gabi po sa ating lahat at magandang buhay sa ating lahat. At ito po ang good news, no? Si Pastor Quiboloy ay sumuko na sa A F P, no? At hindi po siya sa P N P. A F P, ibig sabihin sa kasi, kasundaluhan, hindi po sa mga kapulisan, o di ba? At si uh, hindi po siya uh, nahuli, kundi siya po ay sumurrender sa A F P. Yan po ang malinaw. Hindi po siya nahuli nila uh, Abalos at ni Torre, hindi po doon, no? At hindi po siya galing sa K O J C, siya po ay galing sa bundok, no? So ngayon patay ka ngayon, Torre, ang dami mong <laughs> haharapin kaso, no? Dahil sa mga ginawa mo sa K O J C, sa kapalpakan ninyo, no? So ito po ngayon, no? Meron tayong uh, clip na ipapakita sa inyo dahil uh, si uh, Pastor Quiboloy po ngayon ay dinala na sa Camp Crame, no? So tara!
Si Pastor Quiboloy, ang pastor ng Kingdom of Jesus Christ ng Davao City. Ngunit, sa mga balitang lumabas, ay kusa itong sumuko sa mga otoridad. Ito ay nilinaw ng isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines na sumuko or surrender si Pastor Apollo Quiboloy at hindi nahuli katulad ng mga impormasyon na naunang naibalita tulad kay Secretary Abalos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga sundalo si Pastor Quiboloy at wala sa Philippine National Police o P N P na ilang linggong naghahanap sa pastor. Ayon kay, ayon kay Major General Edmundo Peralta, Commander ng Intelligence Service ng A F P, dadalhin si Pastor Quiboloy sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines Headquarters sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. At sa isang post ni Attorney Mark Tolentino na it was confirmed na walang bunker sa K O J C compound at si Pastor daw ay galing sa bundok bago siya nag-surrender sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines.